pampalubang loob na lang yun. Mas effective ako as investigator. Kasi yun naman ang, ang primary mandate ng ICI, mag-investigate at mag-file ng kaso. Eh kung wala kang mga investigators, paano kung papatak mo? Babatakbo. Uh, ala nga namang doon ka lang sa opisina, nagkakandak ng hearing, malalaman mo ba kung ano talaga nangyayari sa field? Hindi mo malalaman yan. Iba yung trabaho ng mga commissioners. Iba rin yung trabaho ng investigador o kaya yung special advisor and investigator na siya mag-orchestrate lahat. Siya magmamanage ng mga series of investigations. Iba-ibang lugar eh. Ang lalayo pa. Kasama dyan, kasama dyan din yung validation. Kasama rin yung mga technical kwan Testing dyan. Subject to defined standards. Iba't ibang mga grupo ang gagamitin mo dyan para talaga ma-develop mo mabuti yung mga ebidensya. Prima facie evidence. Maraming kang gagawin as investigator eh. Mas effective ako doon. And besides, uh, magre-resign ako as mayor, siyempre, i-question din yan ang aking mga kababayan dito. Okay. Pero pwede naman ako mag-perform as mayor at the same time, mag-perform ako nang as investigator or lead investigator. Eh. Anyway, ma-manage ko lang naman yung investigation, babe. Pero na ako nagawang framework, nagawa na ko na yung process flow nagawa na po na rin ng, kumbaga, parang template. Wala lang eh. It's just siguro mga 3 months, 4 months, maayos ko lahat. So, it's just a matter of managing everything na lang. Alright. Considering nga po, Mayor, ito pong naging experience po ninyo as a special